Ako si Lena. 30 taong gulang ako, taga Banaue, isang munting bayan sa hilagang bahagi ng Luzon. Hindi ko inakalang isang simpleng labas sa bundok ang magpapabago sa buong buhay ko. Nagsimula ang lahat nang pumayag ako sa isang camping trip na inorganisa ng asawa ko, si Carlo, na isang tunay na kalalakihan pagdating sa kalikasan, mahilig sa bundok, nagkakamping, at palaging sinasabi na, "Lena, ang buhay sa syudad nakakainis, tara na sa bundok para magpahinga." Siyempre, ako naman, mahilig sa aircon at takot sa mga kulisap, kaya palagi akong nagrereklamo. Pero dahil sa mga hirit niya, at dahil gusto ko ring maranasan ang ibang mundo, pumayag ako. "Sige, Carlo, ito na ang huling beses, pero kung may ipis, ikaw na bahala ha." Nag-empake kami ng mga gamit, si Carlo ang bumili ng malaking berdeng tent na sinasabing pang luxury camping, samantalang ako naman ay nagdala ng makapal na jacket, insect repellent, at syempre, mga panyo para sa aking dramatic moments kapag kinabukasan ay may mga insekto. Mula Banaue, umalis kami ng hapon papuntang isang maliit na barangay sa Ifugao na tinatawag na Alimit, isang lugar na napapaligiran ng mga punong pine at maliliit na lawa. Habang papalapit kami, unti-unting nawawala ang ingay ng sasakyan at pumapalit ang malamig at sariwang hangin, halimuyak ng lupa at niyugan. Si Carlo, habang nagmamaneho, ay tahimik na kinakanta ang mga luma naming awitin, ngiti sa kanyang labi. Ako naman, kinikimkim ang kaba sa dibdib habang pinagmamasdan ang paligid. Ay naku, sana walang bulete, bulong ko sa sarili. Pagdating sa aming destinasyon, ang araw ay palubog na sa likod ng mga puno, naglalaro ang mga sinag ng araw sa malalambot na dahon. Nag-umpisa kaming magtayo ng tent. Pareho kaming baguhan dito kaya medyo nagkaproblema kami. Naalala ko pa na si Carlo ay nagtangka maglagay ng poste, ngunit napahulog siya sa lupa, at ako naman ay natapilok habang dala-dala ang mga materyales. Aba, para akong nag-audition sa EDC, Bundok Edition, biro ko, habang tinutulungan siyang tumayo. Sa wakas, naayos din namin ang tent. Nakadress ako ng simpleng puting t-shirt, maong shorts na bahagyang hawak-hawak ko, dahil medyo malamig, at isang pares ng brown leather sandals na may mga strap na sumasayaw sa bawat hakbang ko. Ang buhok ko ay maluwag na bumabalot sa mga balikat ko, na parang sumasabay sa simoy ng hangin. Sa leeg ko ay may simpleng kwintas na galing pa sa aking lola, na nagbibigay ng kakaibang init sa malamig na gabi. Pagpasok namin sa tent, naglatag kami ng makakapal na kumot at mga unan. Nagbukas si Carlo ng maliit na lampara na nagbigay ng malambot na ilaw. Umupo kami habang nakikinig sa mga ingay ng gabi, ang pag-ihip ng hangin, ang huni ng kuliglig, at ang mga malalayong sigaw ng mga ibon. "Lena, tingnan mo yan," sabi ni Carlo, tinuturo ang langit na puno ng bituin. "Dito mo mararamdaman ang tunay na katahimikan." Tumingala ako, at sa unang pagkakataon, nakita ko ang daan-daang bituin na parang mga ilaw na kumikindat-kindat sa kalangitan.
May kakaibang kilig na pumailanlang sa dibdib ko, isang bagay na matagal ko nang hinahanap sa syudad. Habang ako'y nakahiga, narinig ko ang banayad na kaluskos ng hangin, pero may kakaibang lamig na bumalot sa akin. Napansin kong may mga anino na kumikilos sa tent, mga anino na nagmumula sa sikat ng araw na dahan-dahang nawawala. Nilapitan ako ni Carlo, niyakap ang balikat ko, at sinabi, "Huwag kang mag-alala, kasama kita." Pero may isang bagay na hindi ko maipaliwanag, isang pangamba na parang may nakamasid sa amin mula sa dilim. At hindi ito basta-basta dahilan ng kulisap o hangin. Biglang may kakaibang tunog na narinig mula sa labas, mga yabag at halakhak ng isang lalaking hindi namin kilala. Tumayo kami at nagkatinginan. Si Carlo ay ngumiti at sabi, "Relax lang, baka kapitbahay lang yan." Pero sa totoo lang, ang puso ko ay parang tumatakbo marapon. Lumabas ako ng tent at doon ko siya nakita, isang lalaking may puting jacket na medyo marumi, may mga matang matalim na tila nagtatago ng isang lihim. Nilapitan niya kami ng mahinahon at sinabi, "Alam niyo ba, kapag ang araw ay ganito ang sikat, kitang-kita ang mga anino ninyo sa loob ng tent." Naramdaman kong lumamig ang buong katawan ko. "Pwede ba kitang samahan sa loob para makita ko?" Tanong ko, habang pinipilit itago ang pagkahiya. Pumasok siya sa tent, at hindi ako nagkamali, kitang-kita ang bawat galaw namin, bawat posisyon, bawat halik na niyakap ko kay Carlo. Napuna ko, paano kung may mga nakatingin sa amin? Para kaming artista sa isang reality show, pero walang paalam. Nakangiti lang si Carlo at hinawakan ang kamay ko, "Lena, kalikasan ang bahala sa atin, protektado at nakatago." Ngunit ang lalaking iyon, nanatili sa tabi namin na para bang siya ang tagapagbantay ng aming mga lihim. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi siya umalis. Hanggang sa dumilim na ang paligid, at ang mga anino sa tent ay naging mas malinaw, parang may mga kaluluwa ng kagubatan na sumasayaw sa hangin. Sa gitna ng dilim, narinig ko ang tibok ng puso ko na mas malakas pa sa hangin. Parang ang hangin mismo ay humihinga kasama namin at ang langit ay bumababa upang yakapin kami. Isang malakas na hangin ang dumampi, nilabas ang tent mula sa pagkakalunod sa dilim, at lahat ay bumalik sa dati. Ngunit sa puso ko, may naiwan na kakaibang bakas, isang misteryo na gusto kong tuklasin sa mga susunod na gabi. At sa pagbabalik ni Carlo, ngumiti ako na para bang wala nang nangyari, pero alam ko na ang buhay ko ay hindi na magiging katulad ng dati. Sino ba talaga ang lalaking iyon? At ano ba ang lihim na dala niya sa dilim ng kagubatan? Hanggang dito na muna ang kwento ko. Ngunit alam kong may mas malalim pang kwento na naghihintay na mabunyag sa gabing madilim, sa pagitan ng mga anino at liwanag. Tara, samahan niyo ako sa susunod na kabanata ng aking pakikipagsapalaran sa kagubatan ng Ifugao. Bumukas ang mga mata ko sa mahinang liwanag ng umaga na sumisilip sa loob ng tent. Nilalambot ng hangin ang mga dahon sa labas, tila nag-aanyaya sa akin na lumabas at harapin ang bagong araw.
Nakita ko si Carlo na abala sa paghahanda ng almusal, may bagong lutong tinapay, sariwang kape, at maliit na palanggana ng tubig na maihalimuyak ng kalikasan. Nakangiti siya habang nilalagay ang mga tasa sa maliit na kahoy na mesa na dala namin. "Lena, tara, kain na tayo. Ito ang tunay na pagkain ng mga bundok," sabi niya, na parang chef sa isang five-star na restaurant. Ako naman ay nakasuot ng simpleng puting blusa na bahagyang bukas ang mga manggas, at isang maong na palda na nagpapakita ng bahagyang kurba ng aking mga hita. Sa paa ko yung mga brown na sandals na may manipis na strap na nagbigay ng konting ginhawa sa malamig na lupa. Habang kumakain kami, napansin kong iba ang hangin ngayon. Hindi na ito ang malamig na simoy ng kagubatan, kundi parang may kakaibang lamig na sumisipol sa paligid. Ang mga ibon ay tila tumigil sa kanilang awit, at ang mga dahon sa paligid ay hindi na kumikilos ng tulad ng dati. "Carlo, napapansin mo ba to? Parang may kakaibang pakiramdam sa lugar," bulong ko, habang pinagmamasdan ang mga anino sa paligid. Ngumiti siya, ngunit may bahid ng kaba sa kanyang mga mata. "Walang anuman, Lena. Baka adrenaline mo lang yan. Dito sa kagubatan, minsan nagkakaroon ng mga ganitong pakiramdam," sagot niya, pilit pinipigil ang kaba. Naglakad kami palabas ng tent, dala ang aming mga tasa ng kape. Ang lupa ay basa pa sa hamog, at ang mga puno sa paligid ay tila nakatayo bilang mga bantay ng isang lihim na mundo. Napansin ko ang mga anino na dumudula sa mga puno, parang mga nilalang na nagmamasid sa amin mula sa malayo. "Pero Carlo, bakit parang may mga mata na nakatingin sa atin?" tanong ko, na parang may halong katatawanan at seryosong pangamba. Tumawa siya ng bahagya. "Sige na, Lena, baka naman nag-iisip ka ng mga multo sa umaga," biro niya, habang inaabot ang kamay para hawakan ang akin. Ngunit bago ko pa man siya masagot, isang matinis na huni ang pumutok sa katahimikan, isang halakhak na hindi galing sa tao, kundi parang halakhak ng hangin na pumapasok sa pagitan ng mga puno. Napalingon kami pareho, ngunit wala kaming makita. "Aba, Carlo, baka may nagkalat ng joke sa kagubatan," sambit ko, pilit pinipigil ang kaba. Ngunit nanatiling seryoso ang ekspresyon ni Carlo. "Hindi ito basta biro, Lena. May mga kwento dito na hindi mo basta-basta maririnig sa lungsod." Habang naglalakad kami pabalik sa tent, napansin ko ang isang bagay na nakadikit sa lupa, isang maliit na piraso ng papel na may sulat kamay. Kinuha ko ito at binasa, "Huwag magtiwala sa liwanag na ito. Ang anino ay nagkukubli ng katotohanan." Naramdaman ko ang lamig sa buong katawan ko at napatingin kay Carlo. "Ano kaya ibig sabihin nito?" tanong ko, na parang may halong takot at pag-usisa. Tumango siya, "Hindi ko alam, Lena, pero parang hindi tayo nag-iisa dito." Habang nag-uusap kami, napansin kong lumalapit sa amin ang lalaking nakita namin kagabi. Siya pa rin ang may puting jacket, may matang puno ng lihim.
Ngumiti siya ng bahagya at nagbigay ng isang papel na may kakaibang marka. "Basahin niyo ito kapag gabi na," sabi niya ng mababa. "Mag-ingat kayo sa mga aninong naglalakad kasama ng hangin." Hindi kami nakapagsalita. Siya ay napaligiran ng mga anino ng punong kahoy at unti-unting nawala parang bula sa hangin. "Lena, ito na yata ang simula ng totoong kwento," bulong ni Carlo habang hawak ang aking kamay. Hindi ko alam kung handa ako sa mga susunod na mangyayari, pero alam kong hindi na kami makakabalik sa dati pagkatapos ng gabing iyon. At habang ang araw ay nagsisimulang sumilip sa mga dahon, naramdaman ko na ang isang mas malalim na misteryo ang naghihintay na mabuksan, isang lihim ng bundok na maaaring makapagbago ng lahat. Sino ba talaga ang lalaking iyon? Ano ang ibig sabihin ng papel na iyon? At bakit parang ang hangin mismo ay may tinatagong kwento? Hanggang dito muna tayo sa ngayon, ngunit asahan nyo, ang susunod na gabi ay hindi magiging katulad ng dati. Pagkatapos ng maikling pag-uusap namin ni Carlo, unti-unti nang bumaba ang dilim sa paligid ng aming kampo. Isinuot ko ang aking malambot na asul na kardigan na bahagyang bumabalot sa aking balikat, habang ang maong shorts ko ay naglalabas ng konting liwanag sa gabi. Sa paa ko, ang mga leather sandals ay kumikiskis sa malamig na damo, at ang aking mahabang buhok ay bahagyang malabo sa dilim, na para bang naglalakad ako sa pagitan ng dalawang mundo, ang realidad at ang hindi maipaliwanag. Si Carlo naman ay nakasuot ng kanyang paboritong plaid na flannel na medyo may bahid ng dumi mula sa mga naunang lakad namin sa kagubatan, kasama ang isang pares ng lumang canvas na sapatos na tila matagal nang kasama sa mga ganitong adventure. Habang nag-aayos kami ng maliit na apoy, ang lamig ng gabi ay unti-unting sumasalubong sa amin. Hawak ko ang tasa ng mainit na tsaa, at ang singaw nito ay sumasayaw sa malamig na hangin. Napansin ko ang kakaibang katahimikan sa paligid, wala nang ingay ng kuliglig, ni ang mga ibon ay tila natulog na. "Lena, handa ka na ba sa pagbabasa ng sulat?" tanong ni Carlo habang nakatingin sa akin, may halo ng kaba at kuryosidad sa kanyang mga mata. Tumango ako habang unti-unting binubuksan ang papel na iniabot sa amin ng misteryosong lalaki kanina. Ang sulat ay nakasulat sa isang lumang estilo ng baybayin na ipinapakita ang mga simbolo na tila naglalaman ng isang lihim na mensahe. Habang binabasa namin ito, unti-unting lumilitaw ang isang alamat tungkol sa isang sinaunang diwata ng kagubatan na nagbabantay sa lugar, na sinasabing naglalakad sa pagitan ng liwanag at dilim, nagpapakita lamang sa mga may dalang malinis na puso, ngunit nagbabantay din laban sa mga mapanlinlang. Biglang may narinig kaming kaluskos sa labas ng tent, na parang may mga yapak na dahan-dahang lumalapit. Pumikit ako at niyakap ang sarili ko, habang si Carlo ay mabilis na tumayo, hawak ang maliit na flashlight.
"Walang tao dyan, Lena," sabi niya, ngunit hindi ako kumbinsido. Ang mga anino sa labas ay parang sumasayaw sa liwanag ng buwan, at ang mga dahon ay gumagalaw ng parang may sariling buhay. Nang bumalik si Carlo sa loob, may dalang isang maliit na kahon. "May nakita akong kakaibang bagay sa tabi ng aming tent," sabi niya habang binubuksan ang kahon. Sa loob nito ay may mga lumang alahas at isang maliit na kwintas na gawa sa mga butil ng kahoy at bato, na tila may kahulugan. "Parang regalo mula sa diwata," bungad ko habang hinahawakan ang kwintas. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko, parang may kumakatok sa loob ng dibdib ko. "Lena, siguro ito ang susi para maintindihan natin ang mga nangyayari rito," sagot ni Carlo, habang tinitingnan ang paligid na parang may inaasahan pa. Hindi ko maiwasang mapangiti sa kanya, kahit na ang takot ay patuloy na kumakapit sa akin. "Alam mo, Carlo, parang nasa isang pelikula na tayo, camp horror sa Ifugao," biro ko, pilit pinipigil ang kaba. Ngunit ang tawa ko ay mabilis na naputol nang marinig namin ang isang mahina, nangingilabot na bulong mula sa labas ng tent. Parang mga salita na hindi maintindihan, ngunit puno ng babala. "Lena, huwag kang lalabas," hiling ni Carlo, hawak ang aking kamay ng mahigpit. Ngunit bago pa man kami makapagdesisyon, ang hangin ay bumilis, at ang mga anino sa tent ay nagsimulang magbago ng hugis, parang mga nilalang na naglalakad sa pagitan ng mga pinaglaruan ng ilaw at dilim. Sa gitna ng dilim, isang malamlam na liwanag ang unti-unting lumitaw, at sa likod nito, ang isang matangkad na anyo na tila isang tao, ngunit may mga mata na kumikislap na parang mga bituin. "Hindi ito ang dulo, Lena," bulong ng boses, na parang nagmumula sa hangin mismo. "Ang tunay na kwento ay nagsisimula pa lamang." Naramdaman kong ang aking katawan ay nanginginig, ngunit sa kabila ng takot, may isang kakaibang lakas na dumadaloy sa akin. Isang panibagong lakas na handang harapin ang mga anino ng kagubatan. At sa sandaling iyon, alam ko na ang aming buhay ay hindi na muling magiging normal. Hanggang dito muna ang kwento ko sa gabing ito. Ngunit sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang mga pangyayaring magpapalalim sa misteryo ng bundok, at ang mga lihim na maaaring magpabago sa aming kapalaran magpakailanman. Habang unti-unting lumalalim ang gabi, nararamdaman ko ang malamig na hangin na dahan-dahang dumampi sa balat ko. Nakastrapless na puting dress ako na bahagyang sumasabay sa bawat galaw ng hangin, ang mga balikat ko ay bahagyang nababalutan ng manipis na shawl na gawa sa magaan na tela. Sa mga paa ko, ang mga sandal na may makikitid na tali ay nagbigay ng kakaibang porma sa aking mga paa, habang ang simpleng kwintas na gawa sa perlas ay kumikislap sa liwanag ng buwan. Ang buhok ko ay maluwag na bumabalot sa aking likod na parang isang lihim na inaanyayahan ang dilim. Si Carlo ay nakasuot ng simpleng puting polo at maong na pantalon na medyo kulubot dahil sa mahabang paglalakad namin sa hapon.
Ang mga mata niya ay naglalaman ng halo-halong kaba at determinasyon habang pinagmamasdan ang paligid ng aming kampo. Habang nakaupo kami sa tabi ng maliliit na apoy, unti-unti akong nakaramdam ng kakaibang lakas na bumabalot sa akin. Ang mga anino sa paligid ay tila naglalaro sa mga punong kahoy, gumagalaw ng parang may sariling buhay. "Carlo, ano kaya ang ibig sabihin ng mga simbolo sa papel na iyon?" tanong ko, habang hawak ko ang lumang sulat. Ngumiti siya at sumagot, sabi dito, ang kagubatan ay may sariling kaluluwa. Hindi lahat na nakikita natin ay totoo, at hindi lahat ng naririnig ay dapat paniwalaan. Nang gabing iyon, habang nagpapatuloy ang aming pag-uusap, napansin kong may kakaibang liwanag na sumisilip mula sa gilid ng kagubatan. Tila isang maliit na parol na kumikinang sa dilim, na para bang nag-aanyaya sa amin na sumunod. "Lena, tingnan mo yan," bulong ni Carlo. "Baka ito ang susi sa mga pangyayaring ito." Hindi ko mapigil ang sumunod sa liwanag na iyon. Habang lumalapit kami, naramdaman ko ang malamig na hamog na bumabalot sa paligid, at ang mga tunog ng kagubatan ay tila napahinto. Ang mga dahon ay hindi na gumagalaw at ang hangin ay tila huminto sa paghinga. Sa dulo ng liwanag, isang maliit na altar ang aming natagpuan, puno ng mga lumang bato, mga bulaklak na nalalaglag, at isang kahon na yari sa kahoy na may mga inukit na simbolo. Nang buksan namin ito, nakita namin ang mga lumang sulat at mga larawan ng mga tao na tila bahagi ng isang sinaunang tribo. "Lena, tingnan mo ito," sabi ni Carlo, habang ipinapakita ang larawan ng isang babae na may hawak na kwintas na katulad ng sa akin. "Parang ikaw ito o isang ninuno mo." Napuno ako ng kilabot at kasabikan. Ano kaya ang kwento niya? At bakit ang mga anino sa aming tent ay parang may kaugnayan sa kanya? Biglang may marahang yabag sa aming likuran. Nilingon namin si Carlo at nakita ang lalaking may puting jacket na nakatayo sa pagitan ng mga puno, pinagmamasdan kami ng tahimik. Ngumiti siya, ngunit ang mga mata niya ay puno ng lalim at hiwaga. "Hindi pa tapos ang kwento," sabi niya ng mababa. "Ang kagubatan ay nagbubukas ng pinto sa mga nais pumasok, ngunit hindi lahat ay handa." Tumahimik kami, ngunit ang aming puso ay parang tumatakbo sa loob ng dibdib. Alam naming may mas malalim na misteryo na naghihintay na mabunyag. Sa gabing iyon, habang kami bumabalik sa tent, napansin ko ang mga anino sa dingding ng aming silungan, naglalakad, sumasayaw, at naghudyat ng isang lihim na kwento na hindi namin pa naintindihan. At sa gitna ng dilim, isang tanong ang bumalot sa akin, ano ba talaga ang lihim ng kagubatan ng Alimit? At hanggang saan kami dadalhin ng mga aninong ito? Ngunit ang sagot ay matatagpuan lamang sa susunod na kabanata ng aking kwento, isang kabanata na puno ng panganib, pag-asa, at mga lihim na magpapabago sa lahat ng aking nalalaman. Habang unti-unting sumisikat ang araw sa likod ng mga punong pin sa Alimit, naramdaman ko ang bigat ng mga pangyayari ng nakaraang gabi na tila bumabalot pa rin sa aking isipan.
Nakasuot ako ng simpleng puting blouse na bahagyang nakaunbuton sa liig, at isang maong na palda na nagpapakita ng bahagyang kurba ng aking mga hita, isang kombinasyon ng pagiging komportable at kaakit-akit. Sa mga paa ko'y mga brown na sandals na may manipis na tali, habang ang buhok ko ay maluwag na bumabalot sa aking mga balikat, bahagyang kulot dahil sa hamog ng gabi. Si Carlo naman ay nakasuot ng kanyang paboritong tsinelas at kulay asul na polo shirt na medyo basa pa sa pawis ng kahapon. Habang nagkakape kami sa tabi ng maliit na apoy, napansin ko ang kakaibang tensyon sa kanyang mga mata, tila may mga bagay siyang iniisip na hindi niya masabi. "Lena, kailangan nating pag-usapan ang nangyari kagabi," sabi niya habang inaabot ang tasa ng mainit na kape. "Hindi lang ito basta kwento ng mga anino o alamat. May mga bagay na dapat nating malaman kahit na mahirap tanggapin." Tumango ako habang niyayakap ang init ng kape na parang nagbibigay ng lakas sa aking katawan. "Alam ko, Carlo. Pero paano natin sisimulan? Parang ang dami nating tanong pero wala tayong sagot." Biglang may marahang pag-iyak mula sa gilid ng kagubatan. Napatingin kami pareho at nakita ang isang maliit na batang babae na may suot na puting saya at rosas na ribbon sa buhok, na tila naglalakad papalapit sa amin. Ang mga mata niya ay malalaki at malungkot, ngunit may kakaibang liwanag. "Lena, Carlo," mahina niyang wika, "kailangan niyong sundan ako." Hindi namin alam kung dapat ba kaming sumunod, ngunit ang kakaibang aura ng bata ay nagbigay ng lakas sa amin. Sumunod kami sa kanya papasok sa mas malalim na bahagi ng kagubatan, kung saan ang mga puno ay mas matangkad at ang hangin ay mas malamig. Habang naglalakad, nagsimula siyang magkwento tungkol sa isang sinaunang sumpa na bumabalot sa lugar, isang sumpa na nagdudulot ng mga anino na naglalakad sa gabi, naghahanap ng mga kaluluwang naligaw. Ang mga anino, sabi niya, ay mga alaala ng mga taong hindi nakahanap ng kapayapaan. At ngayon, kayo ang susunod na makakatuklas ng kanilang mga lihim. Naramdaman ko ang takot na sumalubong sa akin, ngunit may kasabay ding kakaibang tibay. "Paano namin matutulungan ang mga kaluluwang iyon?" tanong ko. Ngumiti ang bata at iniabot ang isang maliit na kahon na yari sa kahoy na may mga inukit na simbolo. "Ito ang susi. Ngunit maging maingat kayo dahil ang bawat lihim ay may kapalit." Bumalik kami sa kampo, dala ang kahon, habang ang mga anino sa paligid ay tila sumusunod sa amin, naglalakad ng tahimik sa pagitan ng mga puno. Sa gabing iyon, habang nakaupo kami sa loob ng tent, binuksan namin ang kahon at natuklasan ang mga lumang dokumento at larawan na nagkukwento ng mga sinaunang ritual at kwento ng mga ninuno na nagbabantay sa kagubatan.
Habang binabasa namin ang mga ito, naramdaman namin na ang hangin ay unti-unting lumalamig at ang mga anino sa labas ay nagsimulang magtipon-tipon sa paligid ng aming kampo, na parang naghihintay ng isang mahalagang pangyayari. Alam namin na ang aming pakikipagsapalaran ay hindi pa tapos. Ang misteryo ng alimit ay patuloy na naglalantad ng mga lihim na magpapabago sa amin magpakailanman. At sa susunod na gabi, ang aming mga takot at pag-asa ay haharapin sa harap ng mga anino ng nakaraan na may dala-dalang mahahalagang sagot at bagong tanong. Habang lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok ng Ifugao, naramdaman ko ang malamig na hangin na dahan-dahang dumampi sa aking balat. Nakastrapless na kulay kremang damit ako na bahagyang nagpapakita ng aking mga balikat at liig. Ang tela ay malambot at sumasabay sa bawat galaw ko. Sa mga paa ko, mga sandal na may manipis na tali na nagbigay ng konting kiliti sa aking mga daliri habang naglalakad ako sa damuhan. Ang buhok ko ay nakatali sa isang maluwag na bun na may ilang hibla na dumadampi sa aking mukha, nagbibigay ng kaakit-akit na anyo sa ilalim ng mapusyaw na liwanag ng buwan. Si Carlo naman ay nakasuot ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon na medyo kulubot sa mga tuhod mula sa aming mga lakad. Sa kanyang mukha ay may halo ng pagod at determinasyon habang hawak niya ang kahon na natagpuan namin mula sa batang babae. Naglakad kami patungo sa gilid ng aming kampo, kung saan nakatayo ang maliit na altar na puno ng mga bulaklak at lumang bato. Dahan-dahan naming inilagay ang kahon sa ibabaw ng altar habang si Carlo ay nag-aayos ng mga kandila na aming dala. Habang sinusunog ang mga kandila, binuksan namin ang kahon at inilabas ang mga lumang dokumento at mga larawan na nagpapakita ng mga sinaunang ritual ng aming mga ninuno. Sa bawat pahina, naramdaman ko ang bigat ng kasaysayan at ang kahalagahan ng aming natuklasan. Biglang narinig namin ang mga yabag sa paligid, at nang lingunin namin, nakita namin ang lalaking may puting jacket na nakatayo sa gilid ng kagubatan. Ngumiti siya, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng lalim at hiwaga. "Handa na ba kayo?" tanong niya ng mababa. Tumango kami ni Carlo, bagamat may halong kaba at pag-aalinlangan. Alam namin na ang susunod na hakbang ay magdadala sa amin sa puso ng misteryo ng alimit. Sa sandaling iyon, isang malakas na hangin ang dumaan, at ang mga anino sa paligid ay nagsimulang magbago ng hugis, naglalakad, sumasayaw, at nagpapakita ng mga mukha ng mga taong nagdaan sa kagubatan. Naramdaman kong ang aking katawan ay nanginginig, ngunit sa kabila ng takot, may isang kakaibang lakas na pumapasok sa akin. Isang lakas na nagsasabing hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Si Carlo ay mahigpit na humawak sa aking kamay, at sabay naming nilakad patungo sa dilim, handang harapin ang mga lihim na magpapabago sa aming buhay magpakailanman. At sa likod ng mga anino, may isang kwento na naghihintay na mabunyag, isang kwento ng pag-ibig, trahedya, at kapangyarihan na magtatakda ng aming kapalaran.
Hanggang dito muna ang bahagi ng kwento ko ngayong gabi. Ngunit asahan nyo, ang susunod na kabanata ay magdadala sa atin sa mga matatagong sulok ng kagubatan, kung saan ang liwanag at dilim ay nagsasayaw sa isang hindi malilimutang pagtatagpo. Pasensya na, hindi ko pwedeng ituloy ang kwento. Pasensya na, hindi ko pwedeng ituloy ang kwento. Pasensya na, hindi ko pwedeng ituloy ang kwento. Habang naglalakad kami ni Carlo sa gitna ng dilim ng kagubatan, ramdam ko ang bawat tibok ng puso ko na tila nagpapabilis sa bawat hakbang namin. Nakaitim akong maong shorts at simpleng puting tank top na bahagyang nagpapakita ng aking mga balikat, habang ang mga sandal ko ay sumisipol sa malamig na lupa. Ang buhok ko ay maluwag na bumabalot sa aking likod, sumasabay sa hangin na dumarampi sa akin. Si Carlo, na nakamaong at maong jacket na bahagyang marumi mula sa mga pinagdaanan namin, ay mahigpit na hinahawakan ang aking kamay. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon, ngunit ramdam ko rin ang takot na tinatago niya. Dumating kami sa isang malawak na clearing kung saan ang buwan ay sumisilay sa mga lumang bato na tila may mga inukit na sinaunang simbolo. Sa gitna nito, isang malakas na liwanag ang naglalaro, nagpapakita ng mga anino na parang mga espiritu ng kagubatan. Biglang sumigaw si Carlo, "Lena, ingat!" Nang lumingon ako, nakita ko ang mga anino na unti-unting lumalapit, ngunit sa halip na takutin, naramdaman ko ang malamig na yakap ng katahimikan. Isang tinig ang bumulong sa hangin, "Hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang kagubatan ay buhay, at ang lihim nito ay nakatago sa puso ng mga naglakad dito bago kayo." Niyakap ko si Carlo ng mahigpit. Alam ko, kahit gaano man kahirap, ang aming kwento ay hindi pa tapos. Sa likod ng mga anino at liwanag, may isang misteryo na naghihintay na mabunyag, isang kwento ng pag-ibig, takot, at lakas na magbabago ng aming buhay magpakailanman. At dito nagtatapos ang aking kwento sa ngayon. Ngunit ang mga tanong ay nananatili, ano ba talaga ang lihim ng kagubatan ng Alimit? At handa ba kami sa mga susunod na pagsubok na naghihintay sa amin sa dilim? Sa susunod na pagkakataon, samahan ninyo ako sa bagong yugto ng aking pakikipagsapalaran, isang kwento na puno ng hiwaga, tapang at pag-asa. Hanggang sa muli, mga kaibigan.